Isipin mo to, isang tahimik na subdivision, yung tipong nakikita mo yung mga bata na nagbabike sa kalsada tapos yung mga kapitbahay kumakaway pa sa isa't isa habang nasa kanilang mga maayos na bakuran. Ngayon, isipin mo ulit yung parehong lugar pero may kakaibang takot at tensyon sa hangin. Ganyan exactly ang nangyari sa Salisbury Township sa Pennsylvania noong nineteen ninety-five. Nagsimula ang kwento natin sa isang malamig na gabi ng February. Walang tao sa kalsada noon at karamihan sa mga pamilya ay nagpapahinga na para sa gabi. Pero sa isang bahay, may kakaibang nangyayari. Hindi lang ito basta bahay. Itong tahanan ng pamilyang Freeman. At yung mga pangyayari sa loob ng bahay na yon ay talagang magugulat ang buong komunidad. Balikan natin ang nakaraan. Sa labas, mukhang normal na American family naman ang mga Freeman. Sina Dennis at Brenda, mga magulang sila na nasa late forties at early fifties na. Nagpapalaki sila ng tatlong anak na lalaki. Pero di ba nga, minsan nakakaloko ang mga nakikita lang natin sa labas at sa loob ng bahay nila, may nagbabadyang unos pala. Kasi yung dalawang mas matanda na anak, sina Brian at si David, hindi sila typical na teenagers. Sa edad na seventeen at sixteen, dapat homework at pag-ibig lang ang pinoproblema nila. Pero hindi eh. Kalbo sila na may mga tattoo sa mukha at obsessed sa neo-Nazi ideology. Isipin mo yung tension sa bahay nila dahil na devout Jehovah's Witness ang mga magulang nila. Ngayon, pwede tayong mag-isip-isip kung ano ba talagang buhay sa loob ng bahay ng mga Freeman. Pero hindi mahirap isipin yung mga away, mga sigawan at pagbagsak ng mga pinto. Sabi nga nila sina Brian at David daw ay loutish at hulking. Hindi talaga yung mga batang gusto mong magpapasaway sa bahay mo. Pero hindi lang naman sa bahay. Tinatakot din ng mga batang to ang buong bayan. Isipin mo to, dalawang teenage skinhead, mga kalbo nga, naglalakad sa kalsada na naka-military surplus ang damit, tapos may tattoo ng Nazi sa mukha. Parang eksena sa isang bangungot para sa tahimik na tao ng Salisbury Township. At habang lumilipas ang araw, siguradong tumitindi yung tensyon sa bahay ng mga Freeman. Isipin mo si Brenda at Dennis na ginagawa ang lahat para kontrolin ang kanilang mga anak. Curfew, parusa, baka nga pinagbantaan pa silang palayasin sila. Pero wala eh. Parang walang epekto. Tapos, biglang tumahimik. Nung Sunday night na yon, February twenty-six, nineteen ninety-five, may pumutok. Hindi lang natin alam kung exactly anong nangyari sa bahay na yon. Pero base sa nakita ng mga investigador, pwede natin buuin yung mga nakakakilabot na pangyayari.
Isipin mo to, gabi na, tahimik ang bahay, baka nga sobrang tahimik pa. Sa basement, si Brenda Freeman siguro ay naglalaba o naglilinis. Hindi niya narinig yung mga yapak na pababa ng hagdanan. Hindi niya nakita yung kislap ng kutsilyo sa madilim na ilaw. Bago pa siya makasigaw, biglang dumating si Brian. Sinaksak siya ng paulit-ulit. Pero hindi pa yun sapat para sa kanya. Sa huling brutal act, kinuha niya ang barbell sa malapit at binugbog si Brenda. Sa taas naman, si Dennis Freeman siguro ay tulog sa master's bedroom. Hindi niya narinig yung mahinang sigaw ng kanyang asawa. Hindi niya nakita si David na pumasok sa kwarto niya, dala-dala ang isang baseball bat. At sa ilang segundo lamang, tapos na. May dugo sa pader at sa kisame. Pero hindi pa tapos dito ang bangungot. Sa kabilang kwarto naman, si Eric, yung bunsong anak nila, eleven years old, ay mahimbing rin na natutulog. Narinig kaya niya yung, narinig kaya niya yung ingay, yung gulo, yung komosyon kung meron man. Tumawag kaya siya ng mga magulang niya? Hindi na natin malalaman. Ang alam lang natin, namatay din siya ng parehas na brutal way kaya ng tatay niya. Ngayon, isipin mo kung ikaw yung pulis na rumisponde sa eksenang ito. Yung sobrang karahasan sa lahat. Yung realization na hindi lang to basta murder, kundi pagpatay ng buong pamilya. At yung pinakamalupit, wala sa bahay yung dalawang mas matandang anak. Pagdating ng umaga sa Salisbury Township, kumalat na parang apoy ang balita tungkol sa pagpatay. Siguro, nai-imagine mo yung takot ng mga hindi makapaniwala ng mga kapitbahay, yung gulat na komunidad, yung mga magulang na mas mahigpit na yumayakap sa mga anak nila, mga kapitbahay na nag-iisip kung sino ba talaga ang mga kakilala nila. Kasi kung nangyari to sa Freeman, sino pa kaya ang ligtas sa komunidad? Pero nasaan na nga ba sina Brian at David? Lumalabas na hindi pala sila nagtago ng malayo. Kasama ang pinsan nilang si Nelson Birdwell the third, ninakaw nila yung kotse ng nanay nila at tumakas papuntang Michigan. Hindi mo pigilan mag-isip kung ano kayang tumatakbo sa isip nila habang nagmamaneho sila. May pagsisisi kaya o baka naman adrenaline lang at takot na mahuli. Sa loob ng tatlong araw, nakaiwas sila sa mga pulis pero hindi rin nagtagal ang kalayaan nila. Nang mahuli na sila ng pulis, parang nabunutan ng tinik ang community. Pero marami pa ring tanong. Papaano nangyari to? Saan ba nagkamali ang mga magulang ng mga batang to?
Habang lumalabas ang detalye ng kaso, nahihirapan ng mga tao na intindihin ang pangyayari. Hindi lang ito mga problemadong teenager na nagkamali. Ito'y mga batang lalaki na yumakap sa ideology na puno ng galit, na tumalikod sa sarili nilang pamilya sa pinakamarahas na paraan. Madalas nating marinig yung salitang masamang bata, pero sa kaso nito parang tama naman talaga. Yung pagplano, yung sobrang brutal na pagpatay, yung kawalan ng pagsisisi, lahat ng to ay nagpapakita ng dalawang batang lalaki na tumawid sa linya na karamihan sa atin ay hindi man lang maiisip. Pero alam mo yung tumatakbo sa isip ko, hindi naman ipinapanganak na masama sina Brian at David. Minsan, inosenteng bata din sila tulad ni Eric. Kaya ano kayang nangyari? Anong mga pangyayari? Anong mga impluwensya? Anong mga desisyon ang nagdala sa kanila sa madilim na landas na ito? Baka hindi natin makuha lahat ng sagot, pero ang pagpatay sa pamilyang Freeman ay isang nakakapanindig na balahibong paalala sa kapangyarihan ng ideology, sa importansya ng ugnayan ng pamilya, at sa manipis na linya na naghihiwalay sa kaayusan at kaguluhan sa ating mga komunidad. Habang nakaupo ko dito, sinasabi ko sa inyo ang kwentong ito, hindi ko maiwasang isipin lahat ng pamilya dyan na may problemadong teenager at kahit ako meron nun. Yung mga magulang na gising sa gabi nag-aalala kung nasan nga ba ang mga anak nila, anong ginagawa nila, sino kaya ang kasama nila, ano kayang magiging sila sa kinabukasan. Kasi ang totoo, ang kwento ng pamilyang Freeman ay hindi lang tungkol sa isang nakakatakot na gabi sa Pennsylvania. Ito ay tungkol sa dahan-dahang pagbuo, sa mga warning signs, sa mga pagkakataong hindi napansin para maiwasan ito. At iiwanan tayo nito ng isang nakakabagbag na tanong. Ilang pamilya pa kaya ang tahimik na nahihirapan na nasa bingit ng kanilang sariling trahedya? Ilang Brian at David Freeman kaya ang nariyan ngayon na ang galit at puot ay lumalaki araw-araw? Nakakabigat sa loob isipin, pero baka kung aalalahanin natin ang pamilyang Freeman at iintindihin natin ang kwento nila, maiiwasan natin na may ibang pamilya pang makakaranas ng ganito. Kasi sa huli, yan ang kapangyarihan ng mga kwentong ganito. Pinapaalalahanan tayo na maging mapamatyag, na mag-reach out, na huwag ipawalang bahala ang mga mahal natin sa buhay. Pagdating ng gabi sa Salisbury Township, tahimik na naman ang mga kalsada. Pero para sa mga nakakaalala, naroroon pa rin ang alingawngaw na nagpapatindig ng balahibo nila nung gabing yon ng nineteen ninety-five. At kung saan man nakaupo sina Brian at David Freeman sa mga selda ng kulungan, buhay na paalala kung gaano kabilis masisira ang isang pamilya at kung gaano kadaling kainin ng galit ang isang batang isipan.
Kaya sa susunod na makakita ka ng isang problemadong teenager sa community mo, alalahanin mo ang pamilyang Freeman at tanungin mo ang sarili mo, ano kayang pwede kong gawin para hindi na maulit ang kwentong ito? Pero tignan natin ng mas malalim pa. Ano kayang nagdala kina Brian at David sa madilim na landas na ito? Kasi alam nating tinalikuran nila ang Jehovah's Witness na pananampalataya ng pamilya nila. Pero ano nga bang pumalit doon? Paano naging neo-Nazi ang dalawang batang lalaking to na galing sa isang relihiyosong pamilya? Isa itong paalala kung gaano kadaling maapektuhan ng extremist idea ang mga isip ng teenagers. Pwede nating isipin na sina Brian at David na feeling misunderstood at rebelde ay aksidenteng nakakita ng neo-Nazi propaganda online o sa mga kaibigan nila. Baka nagsimula ito bilang paraan para i-shock ang mga magulang nila, para ipakita na independent sila. Pero sa hindi malamang punto, naging mas malaki pa ito. Naging identity na, naging cause, naging baluktot na sense of purpose. Paano naman kayo mga magulang? Siguradong sobrang hirap nina Dennis at Brenda. Kaya mo bang i- kaya mo bang isipin yung sakit ng puso na makita mga anak mong nagiging ibang tao na? Yung takot sa kung anong pwede nilang gawin, yung struggle sa pagitan ng pagmamahal sa mga anak mo at takot sa kung ano sila. Madaling husgahan mula sa labas, sabihin na dapat ginawa nila to o dapat nakita nila ito. Pero ang totoo, ang pagpapalaki ng problemadong teenager ay parang isang minefield. Bawat desisyon ay may posibleng consequences. Kung masyado kang strict, baka mas lumayo sila sa'yo. Kung masyado ka namang lenient, baka ma-enable mo yung mapanganib na behavior. Parang naglalakad sa tightrope ang mga Freeman at sa kasamaang palad, nahulog sila. At huwag nating kalimutan si Eric, yung pinakabatang biktima sa trahedyang ito. Sa edad na onse anyos, nasangkot siya sa isang away na malamang hindi niya lubos na naiintindihan. Idol kaya niya ang mga kuya niya? Takot kaya siya sa kanila? Sinubukan kaya niyang maging tagapamagitan sa pagitan ng mga kapatid niya at ng mga magulang niya? Well, hindi natin malalaman pa. Pero pagkaawala niya ay isang malinaw na paalala sa collateral damage na pwedeng mangyari sa mga away ng pamilya. Nung kumalat ang kwento ng pamilyang Freeman, nagdulot ito ng shockwave sa mga community na malayo pa sa Salisbury Township. Mas mahigpit na iniyakap ng mga magulang ang kanilang mga anak. Mas naging mapamatyag ang mga guro sa mga senyales ng problema sa kanilang mga estudyante. At napilitan ng mga tao sa lahat ng dako na harapin ang ilang uncomfortable truths tungkol sa potensyal na kadiliman na nasa bawat pamilya sa bawat komunidad.
Sa taon matapos ang pagpatay, maraming eksperto nag-analyze ng kaso. Sinusubukan nilang intindihin kung papaano nagkamali, kung anong pinagmulan. Pinag-usapan ng mga psychologists ang nature versus nurture. Tinignan ng mga sociologists ang papel ng community at impluwensya ng mga kaibigan. Pinag-aralan ng law enforcement kung papaanong mas mahusay na matukoy at maiwasto ang mga potensyal na mapanganib na sitwasyon. Pero sa kabila ng lahat ng analysis, lahat ng teorya, lahat ng preventive measures na inilagay, mananatili ang katotohanan. Patuloy pa rin nangyayari ang mga family annihilation na ganito. Hindi madalas, pero sapat para ipaalala sa atin na ang potensyal para sa trahedya ay nakatago lang sa ilalim ng kahit na pinakamukhang normal na pamilya.